Kaasar. Ganun mo kasi, huwag masyadong kukunin yung kalsada sa baba.
Ikaw nga hindi nakukuha eh.
Idiretso mo. So hi guys, nandito kami ngayon sa Sinagtala, Orani, Bataan.
Picture, picture. Maingay. Picture, picture lang muna kasi maingay.
Ah, ito yung aerial walk, no? Ito yung loob ng Sinagtala, guys. Ayan. Oo. So, ako ay hindi pa sila nag-activity. Kami, hindi kami sasali sa activity. Ah, mag-ano lang kami, viewing. Yan, yung mga cottage. May mga cottage sila dito. Yan. Ayun, yung pangalan na Sinagtala. Ayan sila, madam. Ayan, may mga tao na rin. May mga, nag-ano sila ng cottage.
Towel ko nakahanger doon sa labas. May hanger.
Tapos ano, anim, anim na dahon lang.
Ito yung zipline nila, guys. Ano. Hanggang doon ay, mahaba-haba din pala. Yun, hanggang doon. Ayun, zipline, no? Ito ay view deck.
Ay, doon siguro sa ano? Oo, oh, yung, yung tabi ng swimming pool. Oo ah.
Wow! View deck, guys. Uy, nakakalulay. Uy, nakakalulay. Uy, nakakalulay. Uy! Ayun, sa kabila yung zipline eh.
Nakabike ito.
Oh, ay, hindi yun yata yung bike. Ito yung zipline. Uy, Diyos ko, nakakalula. <laughs> Ay! Kami.
Ayun pala yung bike. Kitang video mo ako mamaya ito, ha?
Ayan. Ah. Uy. Yan.
Ganda dito, guys.
Maganda. Ay, si Madam. Ayan si Madam Chin.
Wow! So beautiful and fresh. I-video na lang si ate, te. Video mo kami, te, ha?
Mm-mm.
Tapos share it na lang.
Ito yung zipline, guys. Ayan, oh. Tapos, ayun yung, ano kaya itong sa kabila, no? Tapos, ayun yung, ano, sky bike. Ayun doon, oh, may, may, may nagbabike na, oh. Ayan. Sky bike. So, ito yung mga activity nila dito. Ayan yung giant swing.
Dinala niyo yung ticket niyo.
Ayan, guys, bababa kami. Bababa kami.
Uy, tol, tayo sa kape.
Gusto niyo ba yan, be?
Ano ito dito, kuya? Zipline?
Opo, ma'am. Dito po kayo sa gitna, ma'am, para makita nyo.
Ah, ito yung zip.
Dito po, sa loob. Pwede naman po.
Ayan pala yung zipline.
Buksan niyo po yung gate, ma'am, para makapasok.
Ay. Ay, pwede pala buksan. Ha? Ito, hindi. Hindi naman ako nag-ano sa activity.
Ito pala ang zipline. Ay, Diyos ko, ang haba! Diyos ko! <laughs> Ay, ayun yung zipline guys. Ang haba, ang layo hanggang doon sa kabila, oh. Oh, yung may orange na yon. Hala, Diyos ko. Ay, sarap ng hangin dito. Ang lamig. Parang nasa Baguio.
Parang ano?
Uy.
Kalahati na ilalagay yun, kalahati uwi ko ah.
Giant swing. Ayan guys, galing na ako sa baba. Ayun, niwanan ako ni Tarzan. Ito yung aerial walk nila. Aerial walk guys. Ako sa kabila guys. Ayan yung ano pala to, cable car. Pero hindi daw ano, hindi siya nag-ooperate ngayon. Ang taas oh. Taas namin guys. Niwanan ako nila madam. Nasaan na kaya sila? Na ito yung hanging bridge.
Hello ma'am, good morning.
Five, ano pa yung ano? Hindi pa pwede yung hanging bridge. Hindi pa pwede?
Ano ma'am, magpabili lang kayo ticket sa taas.
Ah, magkano yung ticket?
one hundred fifty ma'am.
one fifty? one fifty lang pala eh, isang. one fifty lang pala yung hanging bridge eh. Sa hanging, sa hanging bridge na lang ako. <laughs>
Magkano sa bridge?
one fifty. one fifty lang pala sa hanging bridge eh. Saan kita video? So, ito yung kanilang hanging bridge. Ah, may harness pa rin dyan, kuya?
Yes ma'am. Lahat po ng rides natin may mga safety harness po.
Mm.
Mga safe.
So, ito yung hanging bridge nilang ma.
Wala na.
Ayan, sasakay na sila. Ay, sasakay. <laughs> Tutulay na sila. <laughs>
Ma'am.
Okay po, ma'am, may picture po ulit sila. Basta po kayo dito, ma'am.
Yung
Tayo po kayo, ma'am. Ah, okay na? Ah, okay na. Baba kayo po. Maganda yung picture natin. Then yung red rope po sa likod na lang po. Ah, sorry. Sige, sorry po.
Kunyari nag-hanging bridge ako, kuya, dyan lang ako sa una. <laughs> Ay!
Tingin po dito, ma'am.
Ito yung hanging bridge, guys.
Thumbs up po. Thank you po. Enjoy po.
Sige, lakad na kayo.
Parang nakakaba man po. <laughs>
Oh, ngayon ka pa kabahan? Game na po.
Game na daw po.
Okay na ma'am, tingnan ma'am. Daan po naman.
Sige, lakad na kayo. Lakad na tayo pala.
Tayo. Ayan guys, yung kasama namin dalawa guys. Maganda sa hanging bridge. Masayaw. Masayaw yung hanging bridge.
So yan mga ka-vloggers, nandito kami sa Hanging Bridge na, dai? Sky Bridge.
Let's go! Tulayin natin ang hanging bridge na ito. Picture. Mm.
Makatalang ko lang.
Kahit dito, oh.
Yan, mag-walking-walking ka dyan, te, oh. Akin na. Aray ko.
Oh, woo. Pindot. So, hi guys. Nandito kami ngayon sa Sinagtala Adventure Park. Ito, nandito na kami sa loob. Nakapasok na kami. Ah, sila madam, nag-zipline na sila. Tapos, gumawa na sila ng... Hindi nga ako makapag... Wala nga akong video eh. <laughs> Ay, sila madam, kagagaling lang nila sa... Doon sa biking at saka sa hanging bridge. Eh, medyo nagninervyos ako mag... Ay, at mag-adventure. Hindi ako sumama sa biking nila. Meron din zipline. Pero parang ayaw kong subukan guys kasi maha, maha, masyadong mahaba yung zipline nila na medyo nagninervyos ako. So, dito lang dito lang ako nag-ano guys. Mag-viewing lang kami ng view. So, ayan. Sulit naman din ang view. Ang aming lakad kasi maganda rin ang view. And dito to sa likod nila guys. Sa may mga ano to guys, may mga activity. Ayan yung ayan yung hanging bridge. Tapos yung sky bike, ayan. Ngayon ay mag-ikot-ikot na kami. Tapos na silang nag-adventure. Ay ibang activity naman ang kanilang gagawin guys. Ngayon, ito may swimming pool sila dito. Pwede rin maligo habang nag-activity. Ayan, ang ganda ng ano, oh. Ang linis, oh. Ayan. Ba't sinaraduhan ako? Bawal na dito dumaan. <laughs> Asan na yung mga kasama ko? <laughs> Andun na pala sila. Ayan. Ayan guys. Dito na kami sa kabila. Ay, pwede ba dumaan dito? Makikiraan ko.
Pwede kang lumakad doon. Sa may daan doon papunta ron.
Ay.
Ayun sa kabila.
Eh, hindi ko alam. Ba't ako tatanong? Ayan.
Kasi inaano ng zipline din.
Umakyat ka dyan sa taas? Pwede umakyat dyan?
Oo, oh, pwede. Ako, umakyat ako doon sa may, ay isa-isa.
Ayan. Aki akyat tayo.
Akyat kami sa taas guys.
Oh, yung daan doon, oh.
Yan. Ha?
Yun ang daanan.
Ay, hindi ko alam. Ayan, siguro yung daan dyan, oh, sa kabila. Ayan. Wow! Tingnan nyo yung view sa baba. Ayan, oh, ayan yung mga cottages nila. Ayan, swimming pool. Paakyat muna kami guys. Paakyat muna kami sa taas kay. Ayun. Ito pala, maganda rin yung ano nila dito sa taas. Puro mukha ko naman nakikita dito. <laughs> Puro mukha ko nakikita. Wala, di ko kasi na ano guys yung ano ko, stick, di ko nadala. Kaya sa video ko puro, ayan, ang ganda oh. Ayan guys, ah, gym, ano ba yung tawag nila dyan? Pinaka hall, ano yan, event hall. Tapos yun doon. Wow, ang ganda guys. Ayan oh. Ayan yung view sa baba. Malawak din siya. Marami ring activity. Ayan. Ito yung ano nila dito, swimming pool. Swimming pool eh.
Parehas lang.
O, kasi may mga halaman eh, no? So ito. Pera mo ko ng stick mo. Ito yung view sa taas guys. Pinaka view deck nila dito sa... Ayan yung buko guys, oh. Wow!
Ano, hindi siya gagalaw, may balik na.
Kaya gamitin mo yung stick.
Ayan yung buko guys, oh. Wow! Tara.
Sa kabilang daan.
Si Tarzan. Nagyayaya sa kabilang daan.